Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So alam naman natin na dalawang araw na lang ay Pasko na. So isang maligayang pagbati po sa inyo mga kamami. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. So mga kamami, sa araw na ito, meron lang akong gustong i-share sa inyo or imarites about sa dalawang sabon na napakaganda ng mga, uh, napakaganda ng ibinigay niyang resulta sa aking balat. Opo mga kamami. Alam niyo po ba mga kamami na ang dalawang sabon na ito na pwede niyong gawing combo. So pwede niyo silang gamitin pareho kapag naliligo kayo. Napakaganda po ng ibibigay nilang resulta sa ating balat. At yung isang sabon po mga kamami, ito po ay makakatulong sa mga may skin problem. Opo, ma makakatulong po ang isang sabon na ito. Yung isa naman po sabon, ito ay makakatulong kung paano paputiin ang ating balat. Opo mga kamami. So, ang dalawang sabon na ito, magkapareho silang sabon, pero magkaiba ang gagawin sa ating balat. Opo. So, hindi ko na po patatagalin pa. So, ibibigay ko na ang mga detalye nila para nang sa ganoon mga kamami ay makita ninyo at makilala ang bagong sabon na aking kinagigiliwan gamitin. Opo, mga kamami. So, mga kamami, may headband ako na pang Christmas sa aking ulo para po um, symbolize na malapit na malapit na malapit na ang Pasko. Opo, mga kamami. So, mga kamami, heto na po si Himalayan. Ayan po. Si Himalayan salt po, napakaganda po niyang gamitin. Ito po ay may sunflower oil. Ito po ang kinaganda ni Himalayan soap. Bakit po? Kasi po, nakaragdag sa ganda yung sunflower oil. Kasi po, alam naman po natin, yung mga nakakakilala or yung mga gumagamit na ng sunflower oil ay napakaganda po nang naibibigay niyang uh, resulta sa ating balat o yung nakukuha ng balat natin sa paggamit natin ng sunflower oil. So, sinama po nila dito sa sabon na Himalayan. Opo. So, mga kamami, yung isa naman po sabon ay ito po ay si tomato bleaching soap. Ito naman po ang gagawin niya sa ating balat ay to whiten our skin, para paputiin niya ang ating balat. So mga kamami, saan ko nga ba ito nabili mga kamami? Ito po ay na-order ko sa Aika Online TikTok Shop. Kasi po yun ay uh, Nakita ko po sa TikTok. So yun po ay seller na legit. So para makaiwas po tayo sa mga fake na mabibili, para hindi tayo magkaroon ng problema sa ating balat. So siguraduhin po natin mga kamami na ang pag-o-orderan natin ng mga sabon na gagamitin natin sa ating balat ay siguraduhin po natin ito ay authentic or legit. Opo mga kamami. So mga kamami, si, si Himalayan po ay one hundred twenty pesos. Si tomato bleaching soap naman po ay one hundred twenty pesos din po. So ito po ay one hundred thirty-five grams. Tapos mga kamami, dito po nakasulat dito kung paano uh, siya gagamitin at kung ilan minuto mo ibababad sa iyong katawan at sa iyong mukha. Ito po ay ibababad natin ng ten to fifteen seconds lamang sa ating mukha at sa ating body naman po ay three minutes. So kung gusto po ninyo ng dagdagan ng two minutes, nasa sa inyo po. Kasi po ako kung minsan nag-a-add po ako ng two minutes kapag talagang nai-enjoy ko yung sabon. Opo mga kamami. Tapos naman po ganito po ang itsura ni Himalayan soap. Ayan. Meron po siyang ukit. Ayan. Kasi po hinahati-hati ko kaya ganito na lamang po siya. So ganito po kalaki ang kinukuha ko. Kapag nauubos po yung ganito, maghihiwa na naman po ako ng ganito kalaki. Opo. Napakatipid po nilang gamitin. Hindi po siya madaling malusaw. Based po sa aking experience, kasi po kapag may naliligo sa banyo namin, ito po talaga ay nakalayo. Talagang yung distansya na dun sa shower ay malayo po. So malayo po siya talagang mabasa at madaling malusaw. Tapos naman po si tomato bleaching soap, ganito po ang itsura niya. Ayan. Tapos katulad din po ni Himalayan, meron pong nakaukit. Ayan. Ayan po, meron po siya. Tapos ganito rin po kalaki ang inihiwa ko. So nagagamit ko po ito two weeks. At ito rin po. So depende po kung tatlong beses ako maligo sa isang araw. So madali po maubos ito. Mga isang linggo lamang po mauubos. So ang amoy po ni tomato ay napaka-mild lamang po. Wala siyang amoy na parang perfume, pero hindi naman po siya mabaho. Tapos naman po, ang amoy naman po nito, mabango po, pero mild lamang po yung pagkabango niya. Opo mga kamami. Mabula din po sila, uh, tsaka napakagandang ipahid sa ating mukha. Ang una ko pong ginagamit kapag naliligo ako mga kamami ay si Himalayan. Kasi po, syempre bago po natin uh, umpisahan yung gamitin yung pampaputi, so lilinisin po muna natin ang ating balat, di po ba? So ang gagawin po ni Himalayan ay lilinisin muna niya ang ating balat. Opo, kapag ginamit natin una ito, syempre ang maglilinis po muna tayo ng ating katawan para po maalis yung anong, kung ano yung dapat maalis na dumi sa ating balat. Opo mga kamami. So ito nga po, kapag binabad ko po siya sa ating katawan, wala po akong mararamdaman na hapdi, makati, at hindi po pula ang ating balat. Opo mga kamami. Kasi po, yun po ang na-experience ko sa kanya. Walang pangangati, walang hapdi, o yung tingling sensation na parang mainit-init, wala pong ganon. Opo mga kamami. At higit sa lahat, hindi po siya nakakadry ng balat dahil sa tulong ni sunflower oil na nakapaloob dito sa sabon. Tapos naman po si tomato bleaching soap naman po. Ito po ay intense whitening soap. Ito po ang target niya ay papuputiin niya ang ating balat. So hindi po ba napakagandang ipag-combo ang dalawang ito? Ito lilinisin muna niya ang ating balat. Tapos ito naman po ay papuputiin niya. So mga kamami, saan ka pa? So napakamurang halaga na sabon. Yung gusto nating ma-achieve sa ating balat ay ma-achieve natin. Pero disclaimer lang mga kamami, iba-iba pa rin po ang skin type natin. So depende pa rin po kung paano tatanggapin ng skin natin ang ipapahid natin sabon sa ating balat. So depende pa rin po yan kung paano niya i-absorb, kung paano mag-react ang ating skin sa sabon na ilalagay natin. Opo mga kamami, kasi po iba-iba po ang skin type natin. Ako po ay oily face, ay oily skin rather. Uh, oily skin po ako. Nagustuhan ko po si Himalayan kahit po meron siyang sunflower oil. Pagkatapos ko siyang gamitin, hindi po, hindi po masyadong lumalabas yung pagka-oily ng aking balat. Opo. Tapos naman po, si tomato bleaching soap. Ito naman po ay nakakapagpaputi at hindi rin po nadadry ang aking balat kapag ginagamit ko si tomato. Kahit binababad ko po siya ng three minutes or five minutes sa aking katawan or binababad ko sa aking mukha ng ten to fifteen seconds, hindi po nagda-dry ang aking balat. Ganito po sila kaganda. Opo, marami na po ako nasubukan ng mga sabon, mga kamami, na mga uh, intense whitening or mga pampaputi na sabon. Karamihan po ay mararamdaman po natin na parang nagda-dry ang ating balat. Ito pong dalawang sabon na ito, wala po akong na-experience na ganoon. Basta ang nakikita ko sa aking balat, mga kamami, ay yung napaka-fresh, Moisture niya, yung talagang makikita mo na parang press-press po, napaka-press ng balat natin. Ganun po ang na-experience ko kay Himalayan at Tomato. So mga kamami, bakit ko na siya ginawan ng vlog? Sapagkat ako mismo nakita ko sa aking sarili kapag pagkatapos kong ginamit ang dalawang sabon na ito, tapos mga kamami, ang ilalagay ko lang after akong maligo ay sunblock lamang. Kahit nasa bahay ako mga kamami, yun. Tapos hindi ako maglalagay ng Johnson Baby Powder mga kamami. Alam po ninyo kapag nakalipas na yung mga thirty minutes or isang oras, makikita mo sa balat mo mga kamami, yung gusto mong makita, yung napaka-glassy, tapos parang yung glow niya, iba. Opo mga kamami, yun ang nakita ko sa aking balat. At syempre mga kamami, meron din pong nakapuna sa mga kakilala ko na everyday na ako nakikita. So meron din nakapansin na nakapagsabi na ganun nga ang nakikita nila sa aking balat. So kaya ginawan ko na sila ng vlog. Opo mga kamami. So sana po mga kamami ay nagustuhan nyo ang video ito at sana po ay makatulong sa mga may problema sa balat, lalong-lalo na po sa mga uh, laging may tagyawat or pimples or yung mga may mga butlig-butlig na lumilitaw sa kanilang balat sa mukha or acne, makakatulong po si Himalayan soap. So sa mga gusto naman po talagang mag-glow ang skin, so dito po kay Tomato Bleaching Soap. So pagsamahin po natin lagi sila mga kamami para ang magiging resulta nila ay best result. Opo mga kamami. So mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. Shout out po sa lahat ng mga subscriber ko. Isang maligayang Pasko po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. At paalala po mga kamami, dahil um, holiday season, so maraming pupuntahan mga kamag-anak, maraming galaan na mangyayari. So reminder lang mga kamami, huwag kalilimutan magpahid ng sunblock or sunscreen protection bago po kayo gumala to the max para po maiwasan mangitim ang inyong balat or masunog sa init ng araw. Opo mga kamami. At saka mga kamami, magdala rin po tayo ng payong, baka, baka po biglang umulan, lalo na medyo kumukulimlim ang panahon ngayon. Itong mga lumipas na araw, parang kung minsan eh talagang napakakulimlim ng panahon. Para po lagi tayo pong handa, magdala po tayo ng payong mga kamami. So mga kamami, Merry Christmas to all of you.
And a Happy New Year! Maging masagana at mapayapa ang pagpasok ng bagong taon sa ating lahat, mga kamami. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa buong twenty twenty-three, mga kamami. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo, sa pagsubaybay ninyo, sa pagsama ninyo sa akin sa buong taon na ito. Sana po hindi lamang sa taon na ito tayo magsama-sama, maging sa mga darating pang mga taon, mga kamami. Maraming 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 salamat po. Una po sa lahat kay God, maraming salamat po kay Lord dahil uh, umabot na naman po tayo ng buong taon na ito na magkakasama. Opo mga kamami. Sana po ay nag-enjoy kayo. Mag-ingat po tayong lahat. At huwag kalilimutan magdala at magbaon ng tubig, lalo na uh, kapag gumagala tayo, para nang sa ganoon yung hindi tayo magkulangan ng tubig at makapag-enjoy tayo lalo sa ating paggala. Opo mga kamami, God bless us all po. See you next vlog. Bye!